Patawarin mo ko. Ngunit higit na mamatamisin ko pang mamatay kaysa sa aking anak. Tanggapin mo ang alay ng iyong ina, ang aking kapangyarihan, ang aking lakas, at anting-anting na magdurugtong ng iyong buhay. At nawa ay maging iyong kapid at kalasag laban sa iyong mga kalaban. Anak, salamat at ligtas ka, anak. Salamat at muli kang ipinalakas ng aking kapangyarihan.
Iniligtas mo nga siya, ngunit ikaw naman ang mamamatay. Bakit mo ito ginawa, Ynaguiginid? Bakit mo kami iiwan ngayong kailangan ka namin?
Ako ay isang ina pa rin na hindi matitiis ang kanyang nag-iisang anak. Kaya patawarin ninyo kung higit na mas inuna ko ang kapakanan niya. Patawad, anak. Patawad kung babayaan na kita. Patawad kung hindi na kita makakasama. Ngunit masaya akong mamamaalam dahil ikaw ay mabubuhay. Ngunit batid ko na ako ay magtatagal pa. Kaya paalam, mahal kong anak. Paalam. Paalam, mahal kita.
Ynaguiginid!